Sir, anong I D, sir?
I D ko sa Pilipinas pa rin.
Nasa Philippines, sir.
At yun, saktong dalawang buwan nga nang dumating ang aking pinabagahe mula sa Riyadh. Dahil madami-dami nga akong damit na naipon, naisipan ko na itong ipadala sa Emirex dahil halos marami nga tayong naipon na magamit dahil lagi tayong nagpupunta sa Bengali Market at madami-dami tayong damit. Kaya naman kaysa maiwan ay talagang pinadala ko na lang ito para maiuwi ko at magamit ko na rin dito sa probinsya. Kaya sa mga kababayan ko dyan na nasa Riyadh at Saudi Arabia ay proven and tested na po ang Emirex ay maayos magpadala. Ito nga yung mga bagahe kong dalawa ay ayos namang dumating. Walang labis, walang kulang, walang damage. Naisipan ko itong ipadala dahil nga hindi magkakasya sa kilo pagka ikay pauwi na dahil dalawang luggage lang ang kailangan pagka pauwi through airplane. Kaya naman sa mga kababayan ko dyan ay talagang dito na kayo magpadala sa Emirex dahil maayos sila mag-deliver at maganda. Drum nga pala yung pinili ko dyan kasi magagamit ko rin to dito sa bahay. Lagayan ko ng binebenta kong bigas. Ang location ko nga pala ay Riyadh to Bicol. Pero ang main office ng Emirex dito sa Bicol ay nasa Naga City, San Felipe. Shout out nga pala dito sa dalawa nating bossing na nag-deliver ng aking bagahe. Yan, mababait yung mga yan. Mga Bicolano nga pala yan, nanggaling sa Naga. Salamat mga manoy sa pag-deliver ng aking bagahe at nakarating na maayos dito sa aking mumunting bahay. Ako nga pala ang nagpadala niyan pero ako na rin ang nag-receive dahil nandito na lang din naman ako. Pero pagdating ng picture ay si Missus pa rin dahil siya ang nakapangalan sa receiver. Ang ganda dahil door to door talaga ang hatid nila sa Emirex. Wala kang talo. At ayan na nga. Kaya naman excited na ang aking bunso na mag-receive nitong bagahe at magbukas. Ayan, tuwang-tuwa ang aking bunso dahil dumating na daw ang bagahe ng kanyang papa. At syempre tuwang-tuwa na rin ako dahil may susuotin na akong mga damit ko dahil nga yung mga damit ko dati ay nabagyuhan dito at binahanga kami dito sa aming bahay. Kaya naman inantay ko talaga sa loob ng dalawang linggo bago dumating yung aking bagahe. Dalawang linggo na kasi ako dito sa Pilipinas pero nung pinadala ko yan ay two months already. Kaya naman sa mga kababayan ko dyan sa Riyadh ay nire-recommend ko sa inyo ang Emirex. Nandyan lang po yan sa Villaggio three sa ground floor. Makikita ang Emirex branch na padalahan ng mga bagahe papunta sa Pilipinas. At eto na, naipasok ko na yung isang kahon at papasok ko pa yung drum para naman sama-sama na kami magbukas pamilya ng aking momonting bagahe. Konti lang naman yung nabili natin dyan kasi karamihan dyan mga gamit ko talaga sa construction na naipon ko sa loob ng dalawang taon para naman magamit ko dito sa Pilipinas sa pag-stay ko dito at habang nag-aantay tayo ng magandang applyan. Siyempre, ang una excited dyan ay si Bunso. Si Bunso yung laging nakabuntot sa kanyang papa. Ayan, tiningnan niya na yung binuksan ko at tuwan-tuwa na naman yan at may makikita na naman yan na gustong gusto niya. At sinunod ko na dito yung drum. Kaya sa mga kababayan ko, magpadala na kayo sa Emirex dahil safe and secure dito. Ito nga pala si Orbitz Bicol, isang O F W dati dyan sa Riyadh. Hanggang sa muli, bye bye and God bless.